Ngayon naman, try natin itong cheddar cheese sticks coated nitong Doritos Flamin' Hot. Spicy yan. Tapos meron pa tayo ditong natirang sausawan na kanina na ginawa ko. Try natin, wala munang sausawan. Meron din itong ano, yung harina, tapos sa harina muna, tapos dito sa Doritos ko siya kinote. Cheers! Masarap din, parang Babybel. Pero mas creamy yung Babybel. Ito parang makunat siya sa loob. Sarap. O, try natin siya with sausawan. Mayo at saka ketchup. Sarap niya kapag may sausawan. Sarap, ang crunchy. Try nyo din. I-rate ko siya ng 9 out of 10. Yung Babybel naman, na parang corn dog, i-rate ko siya ng 10 out of 10 kasi hindi ko siya na-rate dun sa video. Kasi ang sarap talaga ng lasa. Sarap din ito. Lalo na pag gutom. <laughs> Mukbang. Wala na. Sarap. Masarap na pag may party. Pero masarap siya kung medyo mainit-init pa. Ito kasi pinalamig ko siya ng kusa eh. Ng sadya. Sarap.